Nung una, akala ko hindi na matatapos ang saya, na walang katapusan ang samahan nating dalawa. Kumapit ako sa pangako mong binitawan na kahit kailan hinding hindi mo ako iiwan. Subalit hanggang saan ang limitasyon ng aking pagkapit? Dahan-dahang nawawala ang init ng iyong halik at yakap na tila ba may iba ka ng hanap. Na kahit hindi mo man bigkasin at ituran sa akin, batid kong hindi ka na sa akin. Dahil kahit hindi mo hinihingi ang iyong kalayaan, dama ko naman ang iyong panlalamig na mas nagpapasakit sa akin dahil bawat yakap mo'y tila may ipinapahiwatig. Kaya anong silbi ng tayo pa kung nagsasawa ka na? Ano pang rason para hawakan kita kung ang puso mo'y may nais ng iba? Ano pang saysay sa mga pangakong pinanindigan mo kung hindi naman ako ang mahal mo? Kaya mahal, para sa'yo ako na ang susuko. Mas nanaisin ko pang mawasak, makita ko lang na totoo ang mga ngiti mo. Pipiliin ko ang lumayo para sa ikakaligaya mo. Hindi mo na kailangan pang magsinungaling at ang magkunwaring masaya. Alam ko naman na hindi mo nais ako ay masaktan. Kaya nga nanatili ka pa rin kahit mahal mo na siya. Pero ngayon, huwag mo na akong isipin pa. Huwag kang magpaliwanag o magsalita pa. Naiintindihan kita. Hindi mo kasalanan inibig mo siya kahit tayo pa. Baka nga may kulang talaga sa akin na nahanap mo sa kanya. Hindi mo kailangang manatili sa akin dahil lang sa awa. Mahal kita, nais kong ikaw ay lumigaya. Wasakin na natin ang mga pangako. Magpakatotoo ka na sa sarili mo. Masakit. Sobrang sakit. Pero mas masakit yung kasama kita, pero hinahanap mo naman siya. Na sa tuwing magkukwentuhan kayo ng mga kilala mo't kaibigan, ang bukang bibig mo'y pangalan niya. Kaya binibitawan na kita. Oo, malaya ka nang ibigin siya.